Magandang araw po mga kabisnes, mga kapapi. Sana po ay nasa mabuti po kayo kalagayan. Uh, panibagong araw, panibagong reaksyon po tayo. Uh, reaksyonan lang po natin yung mga natalo sa local election, sa mga bumatikos po sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at saka po sa ating Vice President Sara Duterte na binabato po sa issue ng extrajudicial killing na sa Davao na inaano po nila Trillanes uh, po ng mga Quadcom Committee. At saka po yung kay Vice President Sara Duterte, yung po sa DepEd, yung pondo po, uh, sinampahan po nila ng plunder case. Uh, panoorin po natin yung mga hindi tumakbo at saka yung hindi po nanalo ngayong eleksyon twenty twenty-five. Yung mga kumalaban po sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at kay V P Sara Duterte. Panoorin po natin. Mapapansin niyo po, uh, lahat po ng member ng Quadcom Committee ay pawang parang hindi po pumasok sa sa pagkapanalo sa mga tinatakbuhan nilang pwesto sa gobyerno. Ah, kaya kaibahan lang po dito ay yung mga wala pong kalaban na walang nag nag-ano na lumaban sa kanila ay sila Acop. Ah, isa rin po yan sa committee sa Quadcom. Quadcom. Tapos si Kong J. Kung Hun. Yan po ay mga walang kalaban sa kanilang tinatakbuhan sa pwesto. Uh, napakaswerte din naman nila Barbers. Si Barbers, si Paduano at saka si Gonzales. Saka yung si Manuel. Sila po ay wala, last, wala na pong, kumbaga hindi na sila ari tumakbong congressman. Kaya po hindi na sila naghangad ng ibang pwesto, kaya po hindi na sila tumakbo. Uh, kung naghangad siguro sila na makatakbo pa ulit, eh, alam na this po ang mangyayari. Uh, yan po ang impact ng ginawa nilang pagyurak sa pagkatao ng mga Duterte. Kaya po nakikita lang po dito na pinakikita po ng mga taong bayan na nilabas nila ang hinaing nila sa ginagawa nilang paninira po sa mag-ama na Duterte. Na ang alam naman po natin ay ito ay politika ang kaugnay nito para hindi po makatakbo ang ating Vice President Sara Duterte. Uh, makikita niyo rin po sa nangyaring eleksyon na taong bayan na po ang humusga na hindi sila natutuwa sa ginawa ng mga to na sa Quadcom Committee na paninira sa mag-amang Duterte na sa tutuusin po ay marami pong nagawa si Pangulong Duterte na hindi nila binigyang halaga. Samantalang nung si Pangulong Duterte ay nasa pwesto pa, ay sila tong kung makadikit ay parang kung sabihin ay linta. Uh, ngayon ay pagbaba ni Pangulong Duterte ay inupakan nila ng todo. At talaga namang niyurak ang pagkatao, lalong-lalo na po si V P Sara. Uh, makikita din po natin sa nakalipas na eleksyon na yung mga nasa pinakatuktok ng Quadcom Committee ay lumaglag po lahat sa, na, sa nakalipas na eleksyon. Nandiyan po sila France Castro. Si, Pas, si France Castro po ay isa po yan sa bumabanat po sa mag-amang Duterte na gustong pabagsakin si V P Sara para hindi po makatakbo sa susunod na eleksyon sa twenty twenty-eight presidential, presidential election. Yan po si France Castro ay isang Makabayan Bloc. Siya po yung ano po ng ano ng party list na usap-usapan ay ano daw po ng N P A ganoon. Uh, alam mo naman po ngayon sa atin sa mga sa administrasyon natin, yun nga usap-usapan, malawak. Welcome na po ang mga Makabayan Bloc saka yung mga utak ng N P A dito sa administrasyon na to. Makita nyo naman po yung mga congressman ngayon na ano ng party list, hindi po natin pagkakaila, yung mga party list po ay parang ginagamit na rin na dating kaaway, kaaway ng bansa, na yun nga usap-usapan na galing sa N P A ang mga to. Uh, isa pa rin po ay si Arlene Brosas, tumakbo pong senador itong na, nakaraang election din po. Uh, laglag din po siya. Isa rin po yan sa nasa nasa pinakaulo ng Quadcom Committee na nag-iimbestiga doon sa mag-ama sa extrajudicial killing at saka doon sa pondo ng D S W D na sa pamamahala ng ating V P Sara. Yan po mga yan ang nasa pinakaulo ng investigasyon. Uh, pati po si Migz Zubiri, ah, Migs Nograles, isa rin po yan sa kasama po sa nila France Castro, sa ni Arlene Brosas sa pag-iimbestiga doon sa Quadcom Committee na pilit, pilit pinabababa, pilit pinaamin ang mag-ama sa hindi naman talaga dapat, hindi naman ginawa. Kaya po laglag-laglag din po yan sa eleksyon. Uh, ito pa po ang isa, si si Abante po. Yan po ay, yan ang lagi ko pong nakikita sa investigasyon sa Quadcom. Yan si Abante. Na yan po ay gitil na gitil na lagi pong nakakasagutan ni Presi- dating Presidente Duterte. Yan pong si Abante yan. Isa po yan sa gustong magpabaksak sa dating presidente at gustong makulong. At isa pa po itong tumakbo sa pagkagobernador ng Laguna na si Dan Fernandez. Uh, isa po to sa tinatawag na Google Man sa Quadcom Committee. Uh, binansagan po siyang Google Man kasi po lahat po ng ginagawa niya sa Quadcom ay nanggagaling po sa Google. Sinire-research niya po. Kaya po ang bansag niya kanya ay Google Man. Laglag din po yan sa pagkagobernador ng Laguna. Kaya po kung ihimay-himayin niyo po itong mga pangyayaring to sa nakalipas na eleksyon, lumalabas po dito na taong bayan po ang humusga sa kanila dahil ayaw po ng taong bayan ang mga ginagawa nilang pag-iimbestiga.
sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at saka po si Vice President Sara, Bin, Sara Duterte. Dito po natin malalaman kung gaano kalakas po ang ating dating Pangulo at marami pong nagmamahal po sa kanya. Makikita nyo rin po sa isang ano natin na si kumbaga si Trillanes. Si Trillanes ay isa rin po yan sa gusto magpabagsak sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na tumatakbong mayor sa Caloocan. Laglag din po yan si Trillanes. Yan po ay isang tumistigo sa extrajudicial killing ni President Rodrigo Roa Duterte sa Davao. Lahat po ng ebidensya niya ay inilabas niya na napatunayan naman na pawang walang katotohanan ng mga sinasabi niya. Kaya ito ay inakyat niya sa mataas na hukuman sa I C C. Kaya pinagplanuhan po ng gobyerno o nila para makulong po ang ating dating Pangulo si Rodrigo Roa Duterte na ngayon ay nakakulong po sa I C C sa Netherlands. Makikita nyo rin po na hindi gusto ng tao ang ginagawa nila dahil kung ito ay pabor sa ka, yung ginawa nila sa tao ay tiyak na mananalo po sila sa eleksyon. Nakita mo lahat po ng bumangga sa ating dating Pangulo at sa ating V P Sara ay nalaglag po sa ngayong nakalipas na eleksyon. Nakikita nyo rin po na kahit hindi po tumakbo ang ating dating Pangulo at hindi po siya nangampanya sa pagka-mayor ng Davao, pinakikita po ng taong bayan na mahal na mahal po nila ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nakita nyo po ang labas ng boto na sa pagka-mayor, nakalaban na si Nograles. Nakita nyo, wala pa sa kalahati ang boto ni, Rogla, ni Nograles kay dating Pangulong Roa Duterte. Hindi pa po yan nangangampanya at siya nga po ay nakulong gawa po ni Trillanes.